Kung sa may role sa magisteryong, kung ang Biblia libro murag textbook, na ay magtutudlo nene. Sakto ko nili. Di ba ka na may school na ka? Kumukuha kang abugasiya? Di ba na libro sa balaod? Kung may school na ka pagka doktor, na libro sa medisina? Di ba? Kaya yung Biblia, maone ang textbook nato ng mga Kristiyanos maone ang libro nga giya na makapahalangit sa atong kalag maone ang pulong sa ginoo nga kinahanglan mahimo ang estudyante ang ginoo mao ang pinakadagri teacher pero ang ginoo di man mo date ni mga istorya na ay gitawag buhing magtutudlo living teacher Maonang gitawag ng magisterium. Ang word magisterium is derived from the word magi. Magi. magisterium. So ang root word ni is magai. Kahinumdom mo, Matthew Chapter 2 nga doon mga magi, di sa es. Nakit nila ang bitoon na migiya nila. Ha? ang bituon nagsimbolo sa kahayag. Nga mao ang mugiya sa mga majay. Meaning, ang madisteryom, giniyahan. Giniyahan ni anang kahayag nga mao si Kristo. Mat John 8.12, I am the light of the world. So na ay mga tao nga makinaadmanon. Kaya kining mag word na majay means wise. Wise net. Nga wise sila? kay na nagdan nagdanag nila nga bituon sa ilang pagpanaw. Ang simbahan gidan agan sa kahayag nga mao si Kristo. Ang magisteryom gilamdagan sa kahayag. Hangtod makaabot kita sa tinuoray na kahayag nga mismo mao si Kristo. Meaning ang atong panaw kitang tara nag journey mo nang synodality. nag-uban ta pa sa pagpanaw ang Ginoo nag-uban siyang bituon na kahayag ang magisteryom mao ang body sa simbahan. Master oh. yes, salamat padre. So, majay wise magister kadog mo sa word nga punong magistrado kadog mo na asa man nga three branches sa atong government na bilong. Ang gobyerno, the government is divided into three branches. Executive, legislative, and judiciary. Ang head sa legislative, ang executive, presidente, vice president. Ang head sa legislative, pag senado, saan? Senate president. Ang head sa Congress is, saan? represent house representative ang head sa judiciary gitawag punong magistrado kung sa may in sa punong magistrado chief justice so meaning ang role sa magisterium mutulo sila kaisilaman sila man ang gilamdagan ni ining bituod na mong kahayag Og sa ilang pagtullo ang ilang role magbohokom kong magister. Nalong importante man ang role sa Korte Suprema sa gitawag nga mga judicere, chief justice og sa mga justices. Aron sa kahusay og kahiusahan sa usakan maksud. Kay kung walay Supreme Court dayon ang tanan ng mga abogado perteng braeta lain lain ng interpretation ang abogado panahon sa ilang panagbange sa correct interpretation of the constitution dili man pwede nga magdipahin ng nga pagsabot sa balaod maun na agyoy Supreme Court nga mao ang mosulte what is constitutional at what and what is unconstitutional kay kung wala na otherwise gubot kayo ang nasog maupon ni ang role sa atong simbahan sa maisteryo ang pangutana king saman paul ang maisteryo tobago nato catechism of the catholic church number 100 maka makaila kita kung kinsa kining maestiryo magon sa pula lang role may tungod sa Biblia. Mato din he. The task of interpreting the word of God authentically has been entrusted solely. Masa man yung word na solely? To the majesty of the church that is the Pope and to the bishops in communion with him kinsang misterium, The Pope, patay naman si Pope Francis, Pope Leo the 14 With the communion of all bishops, pag mag-convince sila, isip, concilio o body, mo define, mo proclaim sila, como declare, kanang ilang gideclare atong gawaton. O ang tanan ng mga santo papa sa lain-lain ng mga kapanahonan na may declare sa dogma og opisyal na teaching sa atong simbahan, sa tuluhan sa moral o sa atong pagtuo, ang ilang gideclare og giaprobahan, dili gayod masayok. Nga naman, gigiyahan sila sa bituon ng mong kahayag ng mao si Kristo mao kini ang wala sa uban na tinuhan. nganong nabungkag na division midaghan ang protestante kay wala sila ni ining naginiyahan nga giniyahan sa kahayag nga mao si Kristo ni alang kini kasimbahan nga na atong dipasakupan na tinukod ni Kristo palagpakan natong Ginoo mo nang pagkadbest sa atong simbahan na ipasakupan kadaghan ng mga nindot na pagtulunan sa atong simbahan na among na-appreciate sa among kinabuhi. Ang pagtulunan sa atong simbahan mura ni og sinugba nga nukos. Pusit ba? Magsugba mo nukos? Isugba ng nukos ba? Pag tilaw ni mo, pag ni mo paat, medyo paipait pait kay sinugba man. Pero kung imo ning usapon, nag-usap ka sa katugayan ni mong usap, imong ma-appreciate unsa sa diay kalami ang posit. Usahay, di kita ma-attract sa ato mismo ang pagtulunan. Pero sulay eh. Wa pa mo kasuway? panuway lagi mo? Sulay e eh ba na magtaon mong marilodze un sa mga kanindot ng pagtulunan sa atong sinanong gift gidiping pingsahan hamon, awayan maneh eh. Kinaon naman ang mga tutit, sige pakawayan na. Ako ba nagsinumbagay ako banana? Mga panggiita na mga tulog mga, mga doktor de the church, nang lalis na sila, anton na nakaabot sila sa punto ka clear na yung mga pagtulong na anak. Tapos kita sa ting Peter, ha? Ang atong role call, magtuon naman lang ta. Kanya itong grabe ang ilang pagantos. Pero kita hinukada na ta. Motilaw na lang taon sa kalami ng pagtulunan na. <laughs>